Kamusta? Kapayapaan at liwanag sa iyong landas. Ngayon, sabay tayong susuong sa isang tanong na bumabagabag sa puso ng maraming iskolar at mga taong mausisa tungkol sa mga propesiya sa Bibliya. Si Vladimir Putin ba ay magiging kaaway ng Antikristo o kanyang kakampi? Ang bidyong ito ay hindi tungkol sa politika. Ito ay tungkol sa propesiya, pahayag, at espiritual na pagkaunawa. Kung mahal mo ang mga ganitong paksa, kung mahilig kang magsaliksik ng malalalim na kaalaman mula sa kasulatan, at nais mong maunawaan kung paano maaaring konektado ang mga kasalukuyang kaganapan sa katapusan ng panahon, mag-subscribe ka sa channel na ito. Dito, hindi lang tayo tumitigil sa mga balita. Hinahanap natin kung ano ang nasa likod ng mga ito. Ngayon, huminga ka ng malalim, buksan mo ang iyong puso, at sabay nating simulan ang isang paglalakbay na nagsimula libu-libong taon na ang nakalipas sa mga pahina ng banal na kasulatan. Ang Antikristo sa eksena, panlilinlang, kapangyarihan, at alyansa. Isipin mo ang ganitong tagpo. Pagod na ang mundo. Pagod sa mga digmaan, krisis sa ekonomiya, pandemya, katiwalian, at mga lider na puro pangako ngunit walang katuparan. Ang sangkatauhan ay sumisigaw para sa isang tagapagligtas. Isang taong magdadala ng katatagan, magbubuklod sa mga bansa, at wawakasan ang kaguluhan. At sa gitna ng global na kaguluhan na ito, siya ay lilitaw. Hindi bilang isang kontrabida sa pelikula na may mukhang nakakatakot at lantad na kasamaan. Hindi. Ang Antikristo ay papasok sa eksena na may karisma, talino sa pagsasalita, at mukhang tagapagdala ng kapayapaan. Kaakit-akit siya sa paningin ng mundo. May matatag na tinig, marunong magsalita, at madaling nakukuha ang loob ng mga tao. Para siyang solusyon sa lahat ng problema ng sangkatauhan. Pero sa likod ng ngiting mapang-akit, may itinatagong madilim na plano. Ibinubunyag ng kasulatan ang katauhan ng taong ito. Maraming sinasabi ang Bibliya tungkol sa kanya. Sa 2 Tesalonika 2, tinawag siyang tao ng kasalanan, anak ng kapahamakan. Sa pahayag 13, inilalarawan siya bilang ang halimaw na umahon mula sa dagat.
Sagisag ng isang sistemang politikal at militar. At sa Daniel Kabanata 7, may pangitain ng propeta tungkol sa isang darating na kaharian, pinamumunuan ng isang mapagmataas na pinuno, na magsasalita laban sa kataas-taasan, aapiin ang mga banal ng Diyos, at sisikaping baguhin ang mga takdang panahon at kautusan. Ang Antikristo ay hindi isang baliw na nag-iisa. Siya ay may kapangyarihan, prestihiyo, at pandaigdigang impluwensya. Kontrolado niya ang mga gobyerno, ang ekonomiya, at makikisangkot pa sa mga usaping panrelihiyon. Oo, hindi siya darating bilang hayagang kalaban ng pananampalataya. Sa simula, magpapanggap siyang bahagi nito. Ang kapangyarihan ng mga alyansa, hindi kikilos ang Antikristo ng mag-isa. Siya ay gagawa ng mga kasunduan. Ayon sa Daniel 9:27, siya ay gagawa ng kasunduan sa marami sa loob ng isang linggo. Isang panahong propetiko na sumasagisag sa 7 taon. Sa simula, makikita siya bilang tagapamayapa. Malamang, siya pa ang tutulong magtaguyod ng kasunduan sa kapayapaan sa pagitan ng Israel at iba pang mga bansa, isang bagay na halos imposible sa ngayon. Ang kasunduang ito ay magiging napakalaking balita. Marami ang maniniwala na ang mundo ay sa wakas nasa landas na ng tunay na pagkakaisa. Ngunit ito'y magiging huwad na kapayapaan. Pansamantala, mapandaya. Sa kalagitnaan ng 7 taong panahon, sisirain ng Antikristo ang kasunduan. Ipapakita niya ang kanyang tunay na anyo. Sa panahong iyon, ititigil niya ang mga handog at pagsamba sa templo. Isang templong dapat ay naitayo na muli sa Jerusalem. At dito magaganap ang isang nakakatakot at mahalagang pangyayari. Itataas niya ang kanyang sarili higit sa lahat ng Diyos at uupo sa loob ng templo ng Diyos at sasabihin siya mismo ang Diyos. Pandaigdigang kontrol kasama niya ay darating ang isang sistemang hindi pa nararanasan ng mundo kailanman. Sa pahayag 13, sinabing walang makakabili o makakabenta maliban kung mayroon siyang tatak ng halimaw, simbolo ng lubusang pagpapasakop sa sistema ng Antikristo. Ang tatak na ito ay hindi lamang pisikal, ito ay tanda ng pagsamba at katapatan. Ang mga tao sa buong mundo ay mahihikayat ng kapangyarihang ito at marami ang tatanggap ng tatak dahil sa takot na magutom, mawalan ng ari-arian o pag-usigin.
Ngunit malinaw ang Bibliya, ang susunod sa Antikristo ay tumatalikod sa tunay na Diyos. Ang pinakamapandayang panlilinlang, ang pinaka-nakagugulat, malilinlang ng Antikristo pati ang mga taong relihiyoso. Binalaan tayo ni Hesus sa Mateo 24 na 24 na sa huling araw ay lilitaw ang mga huwad na Kristo at huwad na propeta. Nagagawa ng mga kamanghamanghang tanda at kababalaghan upang linlangin kung maaari pati ang mga hinirang. Ibig sabihin, hindi siya darating na halatang kaaway ng pananampalataya. Bagkus, magmumukha siyang taong makadiyos, lider ng kapayapaan, tagapagtanggol ng pagkakaisa, maaaring magbabanggit pa siya ng pangalan ng Diyos, gagamit ng mga bersikulo, at babanggit ng mga biblical values. Ngunit lahat ito ay may halong kasinungalingan. Ito ang panlilinlang na nakatago sa anyo ng liwanag. Kaya't sinabi ng Bibliya, siya'y darating na may kapangyarihan ni Satanas, may dalang lahat ng uri ng kasinungalingan, mga tanda, at mapanlinlang na kababalaghan. 2 Tesalonica 2:9 Pustan. Isang pagpiling hahati sa kasaysayan, ang paglitaw ng Antikristo sa pandaigdigang eksena ay magiging paghahati ng kasaysayan. Magkakabahabahagi ang mundo, ang ilan ay susunod sa sistema, maaakit sa pangakong seguridad, kayamanan, at kaayusan. Ang iba nama'y lalaban, kahit pa ito ay magdulot ng pagkawala ng kalayaan, ari-arian, at maging ng sariling buhay. Ngunit may isang bagay na hindi kailanman makokontrol ng Antikristo, ang katapatan ng mga nakakakilala sa katotohanan. Hindi sila malilinlang dahil nasa kanila ang buhay na salita. Dahil narinig nila ang tinig ng mabuting pastol at alam nilang hindi ito ang tinig niya. At ngayon, sa gitna ng eksenang puno ng panlilinlang, kapangyarihan at alyansa, isang tanong ang kumakatok sa puso ng bawat isa. Si Vladimir Putin ba ay magiging hadlang sa pag-angat ng Antikristo o bahagi ng sistemang maglalagay sa kanya sa pandaigdigang trono? Maaaring siya'y nagbubukas lang ng daan para sa isang mas dakilang plano. O marahil, kapag lumitaw ang Antikristo, makikita siya bilang tagapagtanggol o bilang lihim na kaalyado. Pero isang bagay ang tiyak, nakahanda na ang entablado. Pumapasok na ang mga tauhan. At malapit nang bumukas ang kurtina para sa huling yugto ng kasaysayan ng sangkatauhan. Putin, piyesa sa laro o di inasahang kalaban? Ngayon na naunawaan mo na ang papel ng imperyo ng Hilaga sa mga propesiya, At nakita mo na kung paano papasok sa eksena ang Antikristo gamit ang panlilinlang, kapangyarihan, at mga alyansa. Dumating na ang oras para harapin natin ang isa sa mga pinakaprobokating tanong ng ating panahon. Si Vladimir Putin ba ay isa lang sa mga manlalaro sa makapangyarihang larong propetiko? O siya ba ay tunay na hadlang sa plano ng Antikristo? Isang di inaasahang kalaban ng sistemang inihahanda. Sama-sama nating susuriin ito, hindi sa mata ng politika, kundi sa liwanag ng propesiya. Isantabi muna natin ang mga balita at sumisid tayo sa timeline ng Diyos kung saan bawat hari, bawat bansa, at bawat kilos ay may layunin. Ang piyesa sa larong propetiko, mula nang umangat bilang makapangyarihang pinuno ng Rusya, si Vladimir Putin ay itinuring bilang isa sa mga pinakamisteryosong personalidad ng ika-21 siglo. Isang militar, dating ahente ng KGB, malamig na estratega, matinding makabayan, at lubos na tumatanggi sa impluwensya ng kanluran sa kanyang bansa. Hindi madaling yumuko si Putin. Pinahahalagahan niya ang pambansang soberanya. Ipinaglalaban niya ang isang pananaw kung saan ang mga makapangyarihang bansa ay muling nagkakaroon ng boses at tahasang tumututol sa tinatawag niyang globalistang agenda. Ngunit dito nagsisimula ang ating dilemang propetiko. Ayon sa Bibliya, kailangan ng Antikristo ng isang pandaigdigang sistema, isang unipormadong mundo, may sentralisadong kontrol, pandaigdigang ekonomiya, at kaayusan na handang tanggapin ang isang absolutong pinuno. Ngunit si Putin ay kumakatawan sa kabaligtaran. Hindi siya sumusunod sa mga pandaigdigang sistema. Tinututulan niya ang mga internasyonal na alyansa. Kinakalaban niya ang mga kasunduang nagpapahina sa identidad ng mga bansa. Palagi niyang binabatikos ang moral na pagbagsak ng kanluran. At dito tumitindi ang tanong, si Putin ba ay lumalaban sa sistemang naglalatag ng daan para sa Antikristo? O sa hindi niya alam ay kasangkot na sa pagpapadali nito? Kaalyado ng hindi namamalayan? Ayon sa Bibliya, maaaring gamitin ng Diyos o kahit ng kaaway ang isang tao sa kasaysayan, kahit hindi niya ito alam. Sa aklat ni Ezekiel, sinabi ng Diyos na aakitin niya si Goge ng Magog na parang hinihila gamit ang kawit. Ibig sabihin, akala ng leader ay siya ang gumagawa ng desisyon, pero ang totoo, may mas mataas na kapangyarihang espiritual na umaaksyon upang matupad ang propesiya.
Si Putin ay maaaring eksaktong ganoon, isang piyesa na naisa sa katuparan. Maaaring iniisip niyang nilalabanan niya ang isang masamang agenda, na pinoprotektahan niya ang kanyang bansa, pero sa huli, maaari siyang maging kasangkot sa mismong entabladong paglalabasan ng Antikristo. Isipin mo ito. Hindi kailanman naging ganito kainit ang tensyon sa pagitan ng Russia, Europa, Estados Unidos, Israel, at Gitnang Silangan. May mga kilos militar, alyansa sa Iran, China, Syria, mga piraso ng puzzle na dahan-dahang nabubuo. At sinabi ng propesya, sa mga huling araw, magkakaroon ng digmaan, balita ng digmaan, bansa laban sa bansa, paghahanda sa huling tagpo, kalaban na babagsak o babangon. Ngayon, isaalang-alang natin ang isa pang posibilidad. Paano kung si Putin ay tunay ngang hadlang sa Antikristo? Kung patuloy niyang tinututulan ang unipikasyong pandaigdig, ang mga alyansang internasyonal, at ang kontroladong sistema, tiyak siya ay magiging target. Maaaring kailanganin siyang alisin sa daan. Maaaring palitan siya. O maaaring kumbinsihin siyang lumipat ng panig. Tandaan, hindi papayag ang Antikristo na may kasama sa entablado. Lahat ng banta sa kanyang plano ng dominasyon ay kailangang alisin. Kaya't para sa maraming iskolar, si Putin ay isang figura ng propetikong pag-iingat. Maaaring siya ang huling hadlang bago ipakita ang tao ng kasalanan. Pero, paano kung sa tamang oras pumayag siyang makiisa? Dahil sa takot, interes, o pagkakalinlang, kung siya ay maging bahagi ng kasunduang binanggit sa Daniel 9:27, hindi na siya kalaban, kundi bahagi ng mismong makinarya. Nasa mga kamay ng Diyos sa huli, maging siya man ay piyesa sa laro o isang di inaasahang kalaban, isang bagay ang tiyak. Hindi mas mataas si Putin kaysa sa plano ng Diyos. Matutupad ang propesiya. Darating ang Antikristo. Mabubuo ang sistema. Ang tunay na iglesia ay susubukin. At babalik ang Panginoong Hesukristo. Taglay ang kapangyarihan at kaluwalhatiang walang kapantay upang hatulan ang mga bansa. Sa araw na iyon, lahat ng imperyo ay babagsak. Lahat ng alyansa ay mawawasak.
At bawat makapangyarihang pangalan sa lupa ay yuyuko sa harap ng tunay na hari ng mga hari. Huling pagninilay. Kaya si Vladimir Putin, piyesa lang ba sa laro? Isang di inaasahang kalaban? O isa pang hari na ginagalaw ng mga kamay ng propesiya? Maaaring hindi natin makuha ang buong kasagutan hangga't hindi pa ito ganap na nagaganap sa ating harapan. Pero isang bagay ang dapat mong tandaan: ang nakakakilala sa salita ay hindi kailanman maaabot ang hindi handa. Kung nakausap ka ng mensaheng ito, mag-iwan ka ng komento sa ibaba. Ano sa tingin mo ang papel ni Putin sa propesiya? At siyempre, mag-subscribe ka sa channel para tuloy-tuloy tayong maglakbay sa mga hiwaga ng Bibliya at sa mga palatandaan ng katapusan. Manatili sa kapayapaan. Magkita tayo sa susunod na video. Kaya, si Vladimir Putin nga ba ay kaaway ng Antikristo o isang tagong kakampi? Ang totoo, kapatid, ay ang Diyos ang may kontrol sa lahat ng bagay. Ang pinakamahalaga ay hindi ang malaman natin ang lahat ng detalye ng eksakto, kundi ang maging handa tayo sa espiritu, maging mapagmatyag sa mga palatandaan, at manatiling matatag sa pananampalataya. Dahil kapag ang mundo ay lamunin ng panlilinlang, ang mga nakakakilala sa katotohanan ang mananatiling nakatayo. Ikaw, anong palagay mo? Si Putin ba ay hadlang sa plano o bahagi ng mismong makina? Ilagay ang iyong opinyon sa mga komento at syempre, mag-subscribe ka sa channel para hindi mo ma-miss ang mga susunod na video tungkol sa propesiya, Bibliya, at mga tanda ng panahon. Manatili ka sa kapayapaan. At hanggang sa susunod na kabanata ng kwentong ito na patuloy na isinusulat sa harap ng ating mga mata.